Noong 1912, isang kolektor ang nakatagpo ng isang manuskrito na walang petsa, walang pamagat, at walang may akda. Nakasulat ito sa isang wikang hindi naman umiiral. Mahigit 240 pahina at wala ni isa man ang nagawang basahin o unawain. Isa ito sa pinakamalaking misteryo ng nakaraang siglo. Isang obsesyon ng akademya at cryptography. Sa loob ng mahigit 100 taon, sinubukan ito ng pinakamahuhusay na cryptographer. Maging ang CIA at NSA ay sumubok din. Libo-libong mananaliksik ang nahumaling dito. May mga buong komunidad na ang tanging paksa ay ang librong ito. Isang libro na walang sinumang nakaintindi.
Ang pinakanakakugulo ay tila may saysay ang teksto, may mga panuntunan, may mga pag-uulit, may mga pattern na kumikilos tulad ng isang tunay na wika. Ang bokabularyo nito ay sumusunod sa mga statistical law tulad ng Zipf's Law na totoo sa lahat ng wika ng tao.
Ang mga salita ay napapangkat sa mga kategorya. Sa unang tingin, mukha lang itong ordinaryong lumang libro. Ngunit ang mga pahina ay gawa sa makapal na parchment at ang ilan ay natitiklop na parang mapa. At ang pinakakahanga-hanga ay kung gaano kaayos ang lahat. Walang pagkakamali, walang bura. Bawat linya, bawat simbolo, bawat ilustrasyon ay inilagay ng may matinding presisyon na para bang planado ang lahat mula sa simula. Binili ito ni Wilfrid Voynich, isang bookseller sa Italia noong 1912, na humaling siya at ginugol ang kanyang buhay sa pagsusubok na ma-decipher ito, ngunit nabigo. Ngayon, ang manuskrito, Beinecke MS 408, ay nasa Beinecke Library sa Yale University. Sa loob ng mahigit 100 taon, ang tanong ay, sino ang nagsulat nito? Ang unang palatandaan ay isang halos naburang lagda, Jacobus Sinapius. Siya ay isang manggagamot at imperial distiller sa korte ng Emperador Rudolf II, kilala sa botany at alchemy. Malinaw ang hinala, ngunit ang teorya ay naisantabi. Malamang ay dumaan lang ang manuskrito sa kanyang mga kamay. Ang ikalawang teorya ay nagmula sa isang tunay na liham na natuklasan kasama ng manuskrito. Pinirmahan ito noong 1665 ni Johannes Marcus Marci, isang professor sa Prague. Humihingi siya ng tulong sa eskolar na Athanasius Kircher. Inilarawan ni Marci ang aklat. Ito ay dating pag-aari ni Rudolf II, ang siyang bumili nito sa napakalaking halaga, 600 golden ducats, katumbas ng halos 100,000 Dollars ngayon sa paniniwalang naglalaman ito ng mga sikreto ng alchemy. Inilarawan niya ang mga pahina na puno ng halamang hindi kilala at constellation na hindi tugma sa mga charts. Lahat ay nasa isang hindi kilalang wika na kahit noon pa ay walang makabasa. Nabanggit din ni Marchi na naniniwala siya na ang may akda ay si Roger Bacon, isang pilosopo at scientistang noong 13 siglo. Nag-aral si Bacon ng optics at lente. Ito ay isang interesanteng teorya dahil maraming pahina ang may detalye na tila mga cellular structure o microorganism na ginuhit ng may presisyon na hindi sana makikita hanggang sa maimbento ang microscope 4 na siglo ang lumipas.
Ang iba ay nagmungkahi kay Leonardo da Vinci.
Pero
ang mga guhit ay tila simple o hindi pulido, marahil gawa ng isang amateur. Isang palatandaan, sa isang pahina ng astrolohiya may 15 babae. Ang ilan ay buntis. Sa paligid ng simbolo ng Aries, Abril. Ang koneksyon, 15 ng Abril, ang petsa ng pagkakapanganak ni Leonardo. Ngunit ang problema, ang parchment ay may napakataas na kalidad at ang pagkakagawa ay propesyonal na nangangailangan ng resources na malamang ay wala ang isang batang Da Vinci. Paano kung ang lahat ng ito ay huwad? Nilikha mismo ni Wilfrid Voynich. Alam niya ang market at ang pagkakatuklas ay nagbigay sa kanya ng prestiyo at pera at ang pagkakasulat ay masyadong malinis. Walang mga bura na karaniwan sa medieval manuscripts. Ngunit noong 2000s, ang pagsusuri gamit ang carbon-14 ay nagpakita na ang parchment ay ginawa sa pagitan ng 1404 at 1438. Ang mga pigmento ay tunay din. Mula sa panahong iyon, walang modernong materyales. Ang manuskrito ay totoo. Isang guhit sa isang pahina ang nagbigay ng lokasyon.
Isang lungsod na may pader na ang tore ay may disenyong Coda di Rondine, buntot ng layang-layang.
Ang ganitong kuta ay ginagamit lamang sa Hilagang Italia
sa pagitan ng 14
at 15 siglo, eksaktong tugma sa petsa ng carbon-14. Isinulat ito sa Hilagang Italia, 1404 hanggang 1438, napunta kay Rudolf II, kay Sinapius hanggang kay Marcy sa 1665, at nawala hanggang matagpuan ni Voynich. Ngunit ano ang ibig sabihin nito? Ang libro ay nahahati sa anim na seksyon. Ang una ay botanya na may mahigit 100 halaman na karamihan ay hindi exist, tila pinaghalong mga totoong ugat at mga dahon na hindi pamilyar. Sumunod ang astronomiya at astrolohiya, mga bilog, constellations, zodiac sign. Pagkatapos Ay ang pinakakakaiba, mga eksena ng mga babaeng naliligo sa mga kakaibang tubo. Meron ding mga medalyon na puno ng bituin at isang seksyon ng pharmaceutical na nagpapakita ng mga halaman na may kasamang garapan at instrumento na tila mga paghahanda ng halamang gamot. Ang huli ay purong teksto na lang, siksik, na para bang mga formula o tagubilin, marahil ang pinakamahalagang bahagi. Binabasa kaliwa't kanan at may hindi bababa sa 22 pangunahing simbolo. Mayroon itong dalawang malinaw na variant, lingwahe A at B, na nag-iiba sa estilo at ritmo na nagpapahiwatig na hindi lang isang tao ang nagsulat nito, marahil ay dalawa o apat. Ito ba ay isang code o cipher? Ang mga cipher ay ginagamit noon para itago ang mga sikreto ng alchemy. Ngunit bawat cipher ay nagsisimula sa isang tunay na wika at sa Voynich, walang anumang bakas ng base language. Ito ay masyadong perpekto at pare-pareho. Paano kung ito ay isang nawawalang wika tulad ng Rongo-Rongo ng Easter Island? Isang tunay na sulat na inukit sa kahoy na may mga pattern at estruktura, ngunit walang makabasa nito dahil nawala ang wika kasama ang mga mamamayan. Baka ganito ang nangyari sa Voynich, nakatingin tayo sa isang tunay na wika mula sa isang sibilisasyong wala ng boses. Isang teorya ni Gordon Rugg, baka ang Voynich Manuscript ay walang ibig sabihin. Maaaring nabuo ito gamit ang isang Cardan Grill na teknik na ginagamit upang lumikha ng mga peking teksto na tila may istruktura at sumusunod sa statistics ng tunay na wika ngunit walang anumang kahulugan. Ito ang magpapaliwanag kung bakit ang manuscript ay walang mga pagwawasto. Sa loob ng higit 100 taon, ang Voynich Manuscript ay sinuri letra bawat letra. At ngayon, nasa eksaktong lugar tayo kung saan nagsimula si Wilfrid Voynich noong 1912. May hawak na libro, ngunit hindi ito mabasa. Walang nakakaalam kung sino ang nagsulat nito, walang nakakaalam kung bakit, walang nakabasa nito, at ang katotohanan ay baka hinding-hindi natin ito mababasa.